Kagawad at lahat pa ng barangay na kumatawan sa barangay, maraming maraming salamat po sa inyong pagdalo. Sa ating mga Rotary Clubs, Inner Wheel Soroptimist, maraming maraming salamat po. Ayan, sa ating City Government Employees Association, maraming maraming salamat po. G S O, maraming salamat. S I M O, maraming salamat.
Tigan lang yan dyan eh.
Ayan. Wala ba ako nakalimutan? Maraming salamat din sa akin. Okay. Thank you sa akin. Ayun. Kap Arnel, thank you. Ayan, yung mga kagawad na nandito, maraming salamat po sa pagsuporta.
Pa-picture tayo dun.
Sige po. Ma'am, magkikita na tayo. Ayan, four piece pala City Link, maraming salamat din. Ayan, nakahabol po kayo. And Consi, maraming salamat. Yes, ten steps tayo. Okay. Sige po, lalagay natin sa office ng Pepsi.
Picture tayo doon. Picture tayo doon. Oo.
Picture tayo dun. Uy!
Sir. Sir. Sir.
Picture tayo doon. Kahit dito lang oh.
Picture tayo.
Ayan. Doon tayo, doon tayo.
Kasi na magpipicture, nasa na?
Teka, wala pa yung natin.
Eh, meron na yan.